So guys, update lang po ito sa bahay kong pinagawa ko po dyan po sa likod. So abangan nyo guys, ito na po yung video. Pasok! Guys, di ko alam kung paano ko simulan pong topic po natin. So, ang ibig ko lang sabihin po guys is yung bahay ko po, yung pinaayos sa likod. So, i-flex ko lang po sa inyo guys kung ano na pong nangyari po sa bahay pinagawa ko. So, malaking improvement na po siya guys. So, kung titignan nyo po sa video po niyan guys, ayan po. So, talagang malaking improvement na po siya, no? So, bali po yan guys is ang ano po niyan sa bubong po niya is ano lang po, yero. Para lang po siyang buhos, pero yero lang po yung bubong niya. So, kung naakyatin po natin sa taas guys, ayan po. May mga video po tayo dyan. Ayan, yero lang po siya. Titignan naman po natin sa baba. Ayan. Para talaga siyang buhos. Kaya ganyan pong itsura po ng bahay ko guys. Kasi inisip ko yung mga bagyo. So, kaya yan pong itsura niya. Box type po siya guys, no? Ayan po. Bali, ako lang po yan lahat guys na nagplano. Kaya ng brickstone. So, simento lang pong ginamit namin. Hindi po kami bumili ng brickstone para ilagay po dyan. So, simento lang po. Ginawa po namin yan. Yung mga duro design-design po niyan guys is ako lang din po yung nagplano niyan. Ayan po. Ayan. So, ayan po guys, no? Hanggang dito lang po tayo guys. Kailangan i-flex ko lang po yun pala. Yun lang po ang kailangan ko. I-flex ko lang yung bahay. So dito guys, nandito po tayo sa taas ng bahay ko. So malaking improvement na po ang ginawa po namin guys. Ito po yung ginawa namin kahapon. Ito po siya. <clears throat> Bagong finishing lang po ito. Pero dito po sa area nito, so wala pang mga finishing dito. Kasi kaya hindi pa namin yung finishingan kasi lalagyan pa po namin ng hose para po sa kuryente. Tapos dito, kaya hindi po namin tinapos to kasi titiktikan, dito po idaan po namin yung hose para po sa kuryente. Dito naman po sa taas guys, yan.
Diyan po ilalagay yung ilaw. Yan. Ang area yan. So, bali ito na pong kabuuan niya guys. Yan. Kulang na lang po siya ng pag-skim coat. Yan. Pasok tayo sa loob. Yung area na po yan guys, di pa po napinisingan po namin. So, sa susunod na araw, yan po yung pinisingan po namin sunod. Tapos dito. Yan. So, wala pa yung mga finishing dito. Pati ano yan guys, kisame, wala pang kisame yan. Pero pag titignan po sa labas guys, yung <clears throat> itsura po nito is malaki na po siyang improvement kung makikita niyo po sa baba. Yan, makikita po. Ayan po sa baba. Tapos meron po tayong video po na galing po sa baba. Ayan. Yan pong kabuuan niyang bahay po guys.
<clears throat> So ayan na po guys yung itsura po ng brickstone po natin. So ayan.